So ayan, magandang magandang araw sa inyo, mga kapatid. Nandito kami ngayon ng aking pamilya, Sophia,
We go to breakfast.
Station and Mommy. We're going to Butlins. Ay, nandito na pala kami sa Butlins. <laughs> We are here already, isn't it, Mommy?
Mm-hmm.
Nandito na kami. Ayan. Oh.
Arrived yesterday.
Dumating kami kagabi, hindi na kami nakapag-vlog kasi sobrang pagod na kami. So ayan.
Yeah.
Ayan, ganda.
We got stuck in traffic.
Ito kami. So ayan, welcome to Butlins.
I think it was that way.
Ayan, playground. Magbe-breakfast muna kami. Tapos mag-explore kami dito sa Butlins. Ayan, Butlins, Butlins. Kaming breakfast.
Butlins, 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 Butlins.
Ayan. Ang ganda nitong lugar na to. Pa-picture muna tayo, mami, oh. Butlins, let's go. Ice cream yummy. Ice cream good.
Ice cream yummy. Ice cream good.
One, two, three, go. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Kaya mga kapatid daw, yung mga kwarto dito. Kung gusto nyo magbakasyon, tapos naghahanap kayo ng murang lugar na bakasyonan na pangpamilya, ayan, the best tong Butlins puntahan, mga kapatid. Ayan, mga palaruan sa mga bata. Kaya mag enjoy sila dito. So yung binayaran namin dito, mga kapatid, is 438 lang siya. From Friday to Monday, 438 yung bayad namin dito. Kasama na yung buffet breakfast saka dinner, yung pananghalian sa labas na kami. So ayan yung mga restaurant dito, ayan oh. Ayan, the Yacht Club, mga buffet restaurant yan. So dito kami. So ayan, ito na kami sa restaurant. Ayan, Ocean Drive Restaurant. So ayan, pasok na kami dito sa loob para mag-breakfast. Ayan. So ayan, nakakuha kami ng upuan dito. Ang daming upuan eh, kaya hindi kami masyado magra-rush. Tapos tignan natin yung mga pagkain nila. So ayan, typical na English breakfast. Ayan, Sophia breakfast. Black pudding, egg, and egg, egg, dami, sausage. Ayan, sarap. Ayan, scrambled egg, si Mami. <laughs> Ah, Mami, okay ka lang? You okay? Ayan. Tapos ayan, libre din yung juice dito. Ayan, kung sawa ka, plus kape, ay, coffee, syempre, pinaka-importante. Ayan. Tapos yung tinapay, one to sawa rin ang kuha. <laughs> Kaya good. So ayan ang aming breakfast today. Mommy, breakfast. Sophia, breakfast check. Asian. Ito naman sa akin.
<laughs> So ayan, tapos na kami kumain. Namamasyal na kami dito sa loob, mga kapatid. Ayan. What do you say to everyone, anak?
Thank you.
<laughs> Thank you. <laughs> Thank you. Tell them where are we?
We're going to We're in Butlins.
Yeah. But and Kuya is here.
No, I'm not. No, I'm not.
Ayan. Butlins.
See, I'm not.
Masyal kami sa Butlins ngayong araw na to. Buong weekend nandito kami. Yeah. So, ayan, tapos na. Tapos na kami kumain. So, pupunta kami dun sa Sky Dome. Ayan, isn't it that Sky Dome?
Mm-hmm.
Sky Dome na.
What? Sky Dome, yeah, that's right.
Ayan. Mga bata, tuwang-tuwa eh. Hindi na kami nakapag-video kagabi kasi talagang pagod na. Ayan, daming tao ngayon din dito. Kaya enjoy. Pang-pamilya to eh. Pang-pamilya tong Butlins. Ayan. Iba maliligo. Gonna go have a swimming, isn't it?
Mm-hmm.
Tapos, meron din silang iba't ibang klaseng show dito. Ayan. Ayan. Kaya talagang hindi kayo maboboard dito. Ayan, dami. Daming shows tuwing gabi. Entertain. Tapos mamaya may fireworks display. Ayan. May mga ano rin dito, bilihan ng mga stop toys, souvenirs, and mga sausage roll, ayan, ATM. Tapos kung may gusto kayong bilhin, nakalimutan, ayan, grocery. Okay, ready? Smile! Siya, maraming restaurant dito. Kaya talagang dami pwedeng gawin. Mura lang namin na-book to eh. Si Mami nag-book. 480. Ayan. Biyernes hanggang ano na, Lunes. Ayun daw. Ito yung loob niya, mga kapatid. Oh. Daming arcade sa mga bata. <laughs> Arcade, may mga bowling pa. Ayan. Daming pwedeng gawin. Tapos ayun, may mga entertainment. May mga live concert din sa loob. <laughs> Let's go to go-karts. Ay, may Burger King din sa loob.
Daddy!
<clears throat> Ayan, daming pwedeng gawin. Ano, mami, okay ka lang?
Daddy, he wants a picture.
May bowling din sa loob, and bowling. Papa John's Pizza. Wala, grabe. Sobrang daming pwedeng gawin dito mga kapatid. Ayan, mga bata. <laughs> Tapos may mga concert. Ayan, concert. And Transformer. Halloween Mega Treats and Costa Coffee. Dami, daming pwedeng gawin. So, ayan, bukas na siya. Ayan, mga pwede nang gawin. Grabe. Kakatakot naman to. <laughs> Kakatakot naman yun. Ito mga kapatid, oh. Nakakatakot. Grabe. So, ayan si Tayshan, gusto ng bomb car. Nakakatakot naman itong ano na to. Parang buwis buhay. Ayan. <laughs> Takot. You okay? Rotation. Donak. Oh. Oh, nearly. Oh. It's not too strong enough. Kuya will hit you.
Come on, come stand up. Mommy.
Oh, nearly enough. Ooh.
Come on.
Ooh. Yay, mommy. Yay, <laughs> mommy. Good. Yay. Go. 4, 5.
Mommy!
7. 7. 8. So ayan, magbabuggy ride kami. <laughs> Buggy ride. Ayan. Eee. So ayan.
Stay, man.
Say, Mom.
Go
That way, go that way.
Where are you going? Mama, are you going to Peppa Pig?
Is that enough?
No. I think you stop.
Right, now turn the camera around.
Wow. Nakakatakot mga kapatid, oh, pero ang ganda pag sa gabi. <laughs> Buhay na buhay pa rin tong Butlins sa gabi. Ang dami entertainment. Ayan, may mga bump car. Ayan, parang nasa peryahan pa rin sa gabi. Ayan. So ayan, kung gusto nyo mag-enjoy yung pamilya ninyo, ayan, simpleng bakasyon. Sama ang pamilya na mag-enjoy yung mga bata. Ayan, Butlins. Ayan. Isa sa mga pinakamurang bakasyon. Ayan. Na mag-enjoy ang buong pamilya syempre. So ayan mga kapatid, meron din yung entertainment sa loob. So ayan kung gusto niyo. Ayan.
So kung giniginaw kayo sa labas, <laughs> dito sa loob, ang dami na pwedeng gawin. Ayan, may Burger King din. Ayan, mga arcade. Na talaga mag-enjoy yung mga bata at buong pamilya. Ayan. Tapos doon sa labas, meron din playground doon. Na pwede rin maglaro. So ayan, pasok kami ng center stage. <laughs> Butlins shows. So ayan, nandito kami sa loob ng center stage kung saan another entertainment again. Ayan, kaya hindi talaga kayo maboboard eh dito sa Butlins pag pumunta kayo. Ayan si Mami. Mami. <laughs> Mami.
Daddy.
<laughs> Who are you?
I'm a witch.
You're not a witch, you're a cat.
I'm a pussycat.
Ayan, pag nagutom kayo sa loob, meron din bilihan ng pagkain.
It means we play
Ayan. Where?
around.
Ayan. Tasha, you need to help me.
A man after midnight, take me through the darkness till the break of the day. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away?
So, ayan mga kapatid, may nakuha kaming 3,500 tickets sa mga arcade na nilaro ng mga bata. Nakakuha kami ng ticket. So, ayun, pinapapalitan nila Tasha. Haba ng pila eh. Napalitan namin ngayong gabi kasi bukas ng umaga uwi na kami. Babalik na kami. Tapos na ang bakasyon. So, ayun, tingnan natin kung ano yung nakuha nila. <laughs> What did you get?
A rubber.
Alright.
And some wool. And
Is that it?
They ain't got a lot there this
yeah.
For 90 pounds. What's you got? What's that, Tasha?
A dartboard.
What that for? And you?
Can I open it?
Slinky,
Wow.
glider. <laughs> There's not a lot.
90 pounds. Matindi. So, ayan mga kapatid. Dami pa rin tao. Alas 10 na ng gabi yan. Buhay na buhay pa rin tong Butlins Minehead. So, ayan. Tingnan mo. Dami pa rin tao sa labas. Ayan oh. Dami pa rin tao na nag-i-enjoy dito sa Butlins. Kami medyo pagod na. Yung mga bata nag-iaya ng bumalik sa kwarto. Ito yun, dami pa rin. Pagod na pagod eh. Pagod na pagod yung mga... So ayan, balik na kami sa kwarto. Tutulog na. Pagod na mga bata. Pero ang dami pa rin tao dito. Alas 10 ng gabi. Dami pa rin tao.
Pahinga na kami kasi uwi na kami bukas. Salamat, Butlins. Ayan, maraming maraming salamat. Napakaganda nitong lugar na ito, pang pamilya. Ayan, salamat po. Salamat sa pagsama sa amin.